Narito ang mga bagong bahay ng mga hinahangaan natin na mga sikat na celebrities ngayong 2024. The Philippines Showbiz List presents 2024 New Homes of Pinoy Celebrities. Dominic Roque. Sa pagtatapos ng buwan ng August, nagbigay si Dominic Roque ng pasilip sa kanyang new home. Sa kanyang Instagram post noong August 29, ipinakita ni Dominic ang isang larawan niya sa loob ng kanyang bagong property investment. Sinulat din niya sa caption, #rentingtheunita at isang laughing emoji. Binati siya ng kanyang mga kaibigan at kapwa personalidad, kabilang sina Yasmien Kurdi at Ryan Bang. Sa larawan, makikita si Dominic na nasa loob ng kanyang bagong unit na wala pa ring laman. Ibinahagi rin niya sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories ang mga snap ng kanyang mga gamit na inilipat mula sa dati niyang tahanan. Sa isang hiwalay na Instagram story, muling sinabi ni Dominic, "Renting only para sa mga," saka muling nagdagdag ng laughing face emoji. Bagamat hindi nagpaliwanag si Dominic kung bakit kailangan niyang gumawa ng paglilinaw tungkol sa kanyang bagong lugar, matatandaang nauna nang napabalitang may politician benefactor ang aktor na umano'y may-ari ng condominium unit na tinitirahan niya noon. Nauna nang nalink si Dominic kay Dapitan Mayor Bullet Jalosjos matapos mapansin ng mga taga-showbiz ang kanyang litratong kuha sa isang condo unit na pag-aari ng politician. Kalaunan ay pinaliwanag ni Mayor Bullet na inuupahan ng aktor ang kanyang condo unit. Parehong bahagi sina Dominic at Mayor Bullet ng isang grupong nagmumotorsiklo na tinatawag na Euro Monkeys. Kathryn Bernardo. Naging headline ang actress at TV personality na si Kathryn Bernardo nang tapusin niya ang kanyang star-studded housewarming party noong April 11, 2024. Ang kanyang new home ay ginawang espesyal, hindi lamang dahil sa kanyang mga kaibigan na celebrity, kundi dahil din sa intricate designs, head-turning interiors, at fun feature tulad ng slide. May maganda itong driveway para i-welcome ang kanyang mga guest. May malalaki at artistic windows, isang elegante at malaking wooden and glass staircase na may built-in lighting. Matatagpuan naman sa tabi ng staircase ang isang elevator na nagbibigay access sa 3 floors ng bahay. Dinisenyo para sa pagre-relax, ang garden ni Kathryn ay puno ng iba't ibang halaman at mga nakakaakit na elemento na tumutulong sa kanya na mag-relax pagkatapos ng isang abalang araw sa trabaho. Mayroon ding infinity pool sa lugar kung saan maaari niyang pagmasdan ang gorgeous city lights. Ang alfresco space ay sapat din ang lawak para magdaos ng large gatherings, gaya na makikita sa kanyang housewarming party noong April 2024. Kapansin-pansin din ang mga pader ng bahay dahil puno ito ng magaganda at kahanga-hanga mga art piece at painting.
Isa sa mga eye-catching decoration ay ang malaking installation ng parang wave lines na lumilikha ng illusion of islands. Kasama rin sa kanyang art collection ang dalawang kahanga-hangang obra ng Canadian visual artist na si Brent Lynch na pinamagatang Evening Lounge at Cigar Bar na kanyang inilagay na magkatabi. Ryza Cenon. Nagsimula ang journey ng aktres na si Ryza Cenon patungo sa kanyang dream home noong June 2021 nang masaya niyang inanunsyo ang pagbili ng lote kung saan itatayo nila ng kanyang partner na si Miguel Antonio Cruz ang kanilang magiging tahanan. November 17, 2022 naman, sinelebrate nila ang groundbreaking ceremony na nagmarka ng official commencement ng construction process. Opisyal naman silang lumipat sa kanilang new home noon lang February 2024. Ngunit sa isang house tour vlog na in-upload ni Ryza noong August 2, 2024 kung saan ibinahagi niya sa kanyang mga followers ang pasilip sa kanyang bagong bahay, inilabas niya ang kanyang pagkadismaya sa outcome ng kanyang 2-year-long home construction project. Habang ginaguide niya ang view sa iba't ibang bahagi ng bahay, tapat na tinalakay ni Ryza ang unfinished design at incomplete furnishings nito. Ibinunyag din niya ang abala na dulot ng patuloy na pagkukumpuni, na kung minsan ay napipilitan ang kanyang pamilya na manatili sa mga hotel. Ibinahagi pa ang kanyang pagkadismaya, ikinuwento ni Ryza ang higit pang mga komplikasyon na lumitaw pagkatapos lumipat noong February 2024. Sa kabila ng mga isyong ito, kinilala niya ang mga pagsisikap ng contractor na tugunan ang mga problema. Binanggit din ni Ryza na kahit na ang bahay ay appealing tingnan mula sa malayo, ang mas malapit na pagsisiyasat ay nagre-reveal ng significant flaws. Inihalintulad pa nga niya ang bahay sa isang renovated property sa halip na isang brand new na binanggit ang kawalan nito ng kalinisan at polished finish. Sa kanyang payo sa mga manonood, binigyang diin ni Ryza ang kahalagahan ng pagiging maingat sa pagpili ng kontraktor para sa pagpapatayo ng bahay. Sarah Lahbati. Sinimula ni Sarah Lahbati ang taong 2024 sa isang malinis na panimula sa isang kahanga-hangang bagong bahay. Sa kanyang social media accounts noong January 10, 2024, ibinahagi ng celebrity mom ang mga captivating na larawan ng kanyang new abode. Ang bagong tahanan ni Sarah ay isang kahanga-hangang dalawang palapag na bahay, isang modernong estruktura na nababalutan ng pristine white hue na may tampok na freeform shaped na in-ground outdoor pool. Ang larawan ng labas ng bahay na kuha sa gabi ay nagpapakita ng Mediterranean aesthetic na parang sun-soaked coastal settings. Sa pagpasok sa loob ng spacious dwelling, makikita na ang sahig na gawa sa marmol ay sumasakop sa ground floor, habang ang isang mezzanine floor ay nagpapaganda ng open design na nagpapahintulot sa mga nakatira at mga guest na magkaroon ng seamless views ng bahay mula sa itaas hanggang sa ibaba.
Carlos Yulo. Ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ay ginawaran ng luxurious 3-bedroom condominium in McKinley Hill mula sa Megaworld Corporation. Ang 100 square meter na condo ay dinisenyo na may estilo at praktikalidad. Ang living room ay may custom-made nesting coffee table na may replika ng gold medal ni Carlos mula sa Paris Olympics. Ang kitchen ay kompleto sa mga mahahalagang appliances tulad ng refrigerator, microwave at 4-burner cooktop na may oven. Kasama rin dito ang washing at drying machines. For relaxation, meron itong dalawang balkonahe na accessible mula sa living area at master bedroom na nag-aalok ng mga tanawin ng McKinley Hill. Ang hallway naman patungo sa bedrooms ay pinalamutian ng mga naka-frame na newspaper clippings na nagtatampok ng kanyang mga tagumpay sa Olympics. Kasama rin sa condo ang apat na smart TVs at isang game console. Noong August 15, opisyal na tinurn over na kay Carlos ang kanyang condo unit na may kasama pang parking slot. Nang matanggap ang mga susi ng kanyang bagong tirahan, nagpahayag ng pasasalamat si Carlos sa mga gantimpala na natanggap niya, gayon din sa kanyang mga taga-suporta. Bagamat plano niyang magpahinga sandali, nakatuon siya makipagkompetensya at muling ipakita ang kanyang talento sa 2028 Los Angeles Olympics. Kung titingnan ang mga TikTok videos at Instagram post at IG stories ng girlfriend ni Carlos na si Chloe San Jose, masasabing lumipat na ang Olympic champion sa new condo nito at ini-enjoy ang kanyang pagkapanalo at sinusulit ang pahinga rito. Melai Cantiveros. Ginawa ni kapamilya star Melai Cantiveros at ng kanyang pamilya ang isang house tour ng kanilang bagong bahay sa General Santos City. Sa vlog na in-upload sa YouTube channel ng kanilang pamilya, sinabi ni Melai na ang kanilang bagong bahay ay isa sa mga biyayang natanggap nila at nais silang ibahagi ito sa kanilang mga followers sa pamamagitan ng isang house tour. Ayon sa kanyang asawa na si Jason Francisco, ang kanilang bagong bahay sa GenSan ay nagbigay sa kanya ng alaala ng kanyang kabataan dahil ito ay tila kahawig ng kanilang tahanan noong siya'y bata pa. Sa house tour, ipinakita ni Melai ang iba't ibang bahagi ng kanilang bahay tulad ng sala, dining area, kwarto, altar area at kusina, kasama ng iba pang bahagi. Ibinahagi din ni Melai na ang paboritong bahagi ng bahay ni Jason ay ang kanilang dining area. Ito ay nangangahulugang ang lugar na ito ay espesyal para sa kanya, marahil dahil dito madalas nagkakasama sa pagkain at pag-uusap bilang pamilya o kaya ay dahil sa espesyal na disenyo o ambience ng lugar. Ang bahay ay may malaking open area na nagbigay daan sa maluwag at maaliwalas na espasyo. Ibinahagi ni Melai na kanilang pinili ang ganitong disenyo para sa kanilang bagong bahay upang madaling makapasok ang sariwang hangin. Ang open area ay nagbigay ng natural na bentilasyon at nagpapalakas ng sirkulasyon ng hangin sa loob ng bahay na nakakatulong sa pagpapanatili ng sariwa at komportableng kapaligiran.
Pokwang. Noong January 2024, nagbigay ng pasilip ang comedian na si Pokwang sa kanyang brand new home. Regular na ibinahagi ng Kapuso host actress sa Instagram ang progreso ng pagtatayo ng kanilang bagong tahanan. Nagpost si Pokwang ng short video na nagpapakita ng ilang bahagi ng bahay, kabilang ang malaking master's bedroom na may in-suite at walk-in closet. Sa caption, isinulat niya, "New house! Yehey! Lipat bahay na kami." Samantala sa kanyang Instagram stories, nilibot ni Pokwang ang unang palapag ng kanyang bahay, kung saan ipinakita ang kanyang spacious living room at dining area, gayon din ang kanyang impressive kitchen. At noong April 2024 ay nagbigay si Pokwang at ang kanyang mga anak na sina Rhea May at Malia ng eksklusibong pasilip sa kanilang lavish new abode sa kanilang YouTube channel. Nagsimula ang house tour sa labas kung saan ipinakita sa viewers ang kanilang spacious garage, meticulously landscape garden at isang serene shrine na nakalaan para kay Mama Mary. Pagpasok sa loob ng bahay, detalyado nilang ipinakita ang bawat bahagi kabilang ang living space, kitchen, dining area, bathrooms, home gym, walk-in closet, balcony at bedrooms. Ngunit isa sa mga pinakapansin-pansing bahagi ng tour ay ang pagpapakita ng espesyal na commissary space para sa paparating na food business ni Pokwang. Sa lahat ng mga bahay na ipinakita, para sa iyo, kaninong bahay ang pinakamaganda?